Tila may matinding pinagdadaanan ngayon si Heart Evangelista. Trending ang isang kontrobersyal na pahayag mula sa kanyang longtime makeup artist na si Albert Kurniawan. May matapang siyang parinig na tila may pinatatamaan at mabilis itong naging usap-usapan online. Sa isang Instagram post ni Heart, nag-comment si Albert ng mga salitang may halong emosyon at hindi napigilang maglabas ng kanyang opinyon. Ito ang kanyang sinabi. "Ang ganda niyo ni Panda dyan. Namiss ko kayo. And yup, Missy, we know you didn't lie. As your longtime friend, I can attest to that. In this case, sure na sure ako na hindi ikaw yung sinungaling at hindi mo kailangan magsinungaling. Alam ko naman kung sino ang sinungaling without a doubt. Tandaan, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Bato-bato sa langit, ang tamaan huwag magalit. Hashtag it is what it is." Grabe, di ba? Ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Talagang malalim at matalim ang binitawang salita ni Albert. Marami ang nagtatanong, sino kaya ang pinatatamaan niya? Sino ang sinungaling na tinutukoy? May mga haka-haka at espekulasyon, pero hanggang ngayon nananatiling palaisipan ito. Hindi rin naman nagpahuli si Heart. Sumagot siya ng medyo light-hearted ngunit may hint ng emosyon sa kanyang post. Narito ang kanyang tugon. "We have been through hell together. Matinding away. Nagpakatotoo. Pero never tayo nagnakawan ng puso, tiwala, contracts, blow dryer, at throw pillows. Char, thank you. I know you hate these things and the anxiety that comes with it. Love you." Tila may lambing at biro pa si Heart sa kanyang sagot, pero halatang malalim ang pinanggagalingan ng kanyang emosyon. Ayon sa mga fans, nagpapasalamat siya kay Albert sa suporta nito at sinubukan niyang gawing magaan ang tono sa kabila ng mabibigat na usapin. Bukod pa rito, may iba pang issue na binabato kay Heart. Ayon sa kanya, may isang fake account na nagkakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanya. Ang account na may pangalan na He Lifestyle ay di umano'y nagpapakalat ng fake news. Hindi ito pinalampas ni Heart at nirepost niya sa kanyang Instagram story bilang babala sa kanyang mga followers. Isa na naman itong pagsubok para sa kanya na patuloy niyang hinaharap sa kanyang mga social media platforms. Kung matatandaan nyo mga kita-kits, nagkaroon din ng issue noon sa dating glam team ni Heart, sina Justin Soriano. Ngayon, si Justin ay nasa kampo na ni Pia Wurtzbach, isa sa mga pinakakilalang beauty queen sa bansa. Maraming haka-haka na ito ang dahilan ng pagkakagulo at di umano'y may mga hindi pagkakaintindihan na naganap sa pagitan nila.
Ang mga netizens naman, mabilis na nagtugon sa mga pahayag. Sinasabing parang trying hard ang mga kilos ngayon ng dating beauty queen dahil sa mga pagkakalat ng issue. Ayon sa ilan, nagpost raw noon si Pia na wala silang koneksyon sa fashion world. Ngunit ngayon, tila nagbago na ang sitwasyon. Ngunit ayon sa ilang source, tila hindi naman ganun kalalim ang issue. Sinasabi ng iba na baka lamang nagpapalaki ang mga spekulasyon ng mga fans at netizens. Para kay Heart, tila mas mainam na hayaang lumipas na lang ang mga intriga. Sa mga pahayag ni Albert, marami ang nag-react online. May mga sumang-ayon at nagsabi na talagang totoo ang sinabi niya na ang sinungaling ay walang puwang sa mga totoong kaibigan. Ang iba naman, nagtatanong kung sino nga ba ang tinutukoy ng make-up artist. Marami ang nag-iisip na ito'y tungkol sa dating mga kasama ni Heart o baka may bago pang pinatatamaan. Hindi rin naman naiwasang magpahayag ng opinyon ang mga fans ni Pia Wurtzbach. Para sa kanila, hindi dapat nadadamay ang beauty queen sa ganitong klaseng intriga, lalo na't wala namang sapat na pruweba o dahilan para idawit siya sa issue. Mga kakita-kits, anong masasabi niyo sa balitang ito? Talagang maingay ang mundo ng showbiz ngayon, lalo na tila hindi nauubos ang mga kontrobersya. Para sa inyo, sino kaya ang pinatatamaan ni AlbertKurniawan sa kanyang parinig? At ano kaya ang magiging kasunod na hakbang ni Heart Evangelista sa mga isyong ito? I-comment nyo na ang inyong mga opinion sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para sa mas marami pang balita at updates tungkol sa inyong mga paboritong artista. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!